Wow, talaga naman masasabi mo na napakasarap.
Ang sarap.
Kakaiba sa lahat. Pastil rice, ano?
Opo,
Mm.
Yan, ang pastel rice na kung saan eh, nandito
pastil rice.
Di ba ito yung kwan, yung tuna?
ngayon sa may Irisan.
Tuna.
Chicken po yan, sir.
Anong lugar to? A- anong lugar?
Chicken breast.
Anong lugar to? Anong lugar to?
Ah.
Ah, Irisan po.
Ano,
Anong, ano to?
Total.
Total po.
anong ginawa nila dito sa
Ayan, sa Irisan po, sa, dito lang po malapit sa may Total. Ayan, nakikita yung Total sa labas yan, no?
Naglaing.
Okay. Mapapansin nyo yung kinakain namin.
Anong gawa ninyo sa chicken breast nito?
Grabe. Kakaiba sa lahat, no?
Bakit ganito?
Ibang iba talaga to.
Sir!
Anong parada?
<laughs> May secret siya eh.
Oh, bro. Bro.
Hinihimay po namin yan, sir.
And then, anong hinahalo?
Bro.
And then, niluluto po namin.
Bro, magsalita.
Parang adobo style po.
Pang Muslim kasi.
Ah,
Bro, magsalita ka, bro. Anong masasabi mo sa pagkain natin? Pastil rice.
David.
Ibang klase, no? Mura lang.
Mura lang.
thirty-five pesos, mga kapatid. Nako po. Ito yung ating chef cook. <laughs> Wow, grabe.
Na
Kakaiba sa lahat ng luto natin. Ah, ito naman ating assistant cook. Wow. Okay.
siya ang parehong mga
Kabilang ti ko, ma.
Okay.
Sarap.
So, pansinin nyo ah, sa Irisan Road, dito lang sa may Total Station. Sa gasoline station ng Total, nalapit lang dito.
Matatagpuan ang masarap na pastel rice.
Okay. Abante, uh, pagka halimbawa galing ka na Baguio, makikita yung Total.
Oh, nakatotoo na dito eh.
Before kayo dumating sa Total Station, may parking area.
Alam ko na ang gawin ko pala.
Ang parking area, makikita nyo malawak, ano. So, sa harap lang ng Lotto, Lottery. No, yan kapatid. Okay, so saglit lang siya. Bisita kayo dito sa lugar na ito sa pagkain na kinakain namin ay tinatawag na pastel, no? Kakaiba sa lahat, natikman namin kung saan ay luto ito ng kakaiba, no?
At gawin ko sa bahay para at least man magamit yung mga breast doon sa bahay.
Recipe na nakakatuwa. So kapatid, salamat talaga na natikman namin yung pastel, no?
May secret recipe po yan.
concert.
Ibang-iba.
Talagang two hours, three hours ang pagluluto.
<clears throat> Mm.
Ay!
At saka, yung paghihimay ang medyo,
Pinapalambot po ng ano.
Importante.
Mm.
medyo ano,
Okay. So kapatid, visit na kayo sa Pastel Rice.
Grabe wala.
Anong anong pangalan anong pangalan sa to?
Akala ko tuna kanina.
parang,
Anong pangalan ng restaurant to?
Ellie's Kitchen.
Ellie's Kitchen.
Ellis Kitchen, sir.
Ah, okay. Kain na kayo dito sa Ellie's Kitchen sa may.
Hindi na nila malaman kung karne yan ng ano, ng tuna.
Yun na nga, hindi, akala ko kanina ay yung tuna pala na kwan, yung dilata.
So yun kapatid, no? Salamat talaga, salamat talaga. Okay, ingatan na tayo ng Diyos.
Hindi pala.
Salamat talaga na, na nakatikim tayo ng panibagong menu na kung saan ay tinatawag na pastel, no?
Naglaing kayo?
Na meron siyang ito, dahon ng saging, kapatid, ano? Kakatuwa. Unique style. No? Kakaiba sa lahat. Okay? Mura lang, thirty-five pesos. Pero pag dinagdagan nyo ng itlog, eh, siyempre, medyo may karagdagan din, ano?
Pastel rice. Sarap.
So kapatid, subukan nyo lang po yung pastel rice. Wala kayong masabi.
Extra rice.
Natikman namin, kami mismo nakatikim. And siya nga pala kapatid, huwag niyong kalimutan yung aking mukha, no? Yan. Si Efren Capacillo ng Easy Easy Motovlog, kapatid, no? Share, like, comment, share, kapatid. And click nyo lang po yung notification bell para update kayo sa lahat ng ating video vlog, no?
Akala ko brutality.
So, salamat po. Ingatan natin ng Diyos. God bless, more power to you, and to God be the glory. Salamat po.
Tsaka masarap.